Mga ka-horror, isa na namang nakakakilabot na kwento ang ibabahagi ko sa inyo. Ngayon, dadalhin ko kayo sa puso ng Beijing, sa isang lugar na kinatatakutan ng marami, ang Chaoni Number eighty-one. Ako si G L at ito ang I Love Horror. Nasa gitna ng Chaoyangmen ang isang lumang mansyon na tinatawag na Chaoni Number eighty-one. Maraming taon na itong abandonado, pero ang bawat sulok nito ay punong-puno ng misteryo at takot. Ang kwento ng bahay na ito ay nagsimula noong panahon ng Kuomintang. Ang sabi-sabi, isang babae raw ang nagpakamatay dito matapos siyang iwan ng kanyang kasintahan na isang opisyal habang papalapit ang hukbong komunista sa lungsod. Pero hindi lang ito ang kwento ng Chaoni Number eighty-one. Ayon sa mga residente, may mga manggagawa raw na bigla na lang naglaho nang sila'y magtrabaho dito noong nineteen nineties. Ang pagkawala nila ay naging malaking usap-usapan sa buong Beijing. Bukod dito, ang mga pumupunta sa bahay ay nakakaramdam ng kakaibang presensya na para bang may nagmamasid sa kanila mula sa dilim. Ang iba kinikilabutan at nanlalamig kahit tag-init, habang ang ilan naman ay nag-iiwan ng mga kwento na boses na naririnig mula sa kawalan. Ang mansyon na ito ay nasa prime location sa Beijing, malapit sa Tiananmen Square at Central Business District. Pero hanggang ngayon, walang may gustong bumili nito. Ang dahilan? Sinasabi ng mga lokal na kahit ang pinakamatapang ay nag-aalinlangan na lumapit dito. Sa loob ng bahay, ang mga dingding ay tila nagsasalaysay ng isang trahedya. Ang bawat pinto at hagdan ay nagtatago ng kwento ng mga kaluluwa na hindi matahimik. May mga paniniwala rin ang mga Tsino na ang lugar na puno ng yin energy tulad ng mga ospital o libingan ay dapat binabalanse ng mga positibong enerhiya. Ngunit ang Chaoni Number eighty-one walang makakabalanse sa dilim at lungkot na natili rito. Mga ka-horror, ang Chaoni Number eighty-one ay patunay na hindi lahat ng kwento ay nagtatapos sa libro. Ang mga nakaraan ay nanatili at minsan nananatili sa mga puok na tulad nito. Ang kwento ng Chaoni Number eighty-one ay base sa mga totoong pangyayari at mga kwento ng mga residente na hanggang ngayon ay nagbibigay ng kilabot sa lugar. Ano sa palagay niyo mga ka-horror? Totoo kaya ito? Comment your thoughts in the comment section below and don't forget to like, follow, and share this video for more real horror story. Ako si G L at ito ang I Love Horror. Hanggang sa susunod, manatiling ligtas sa liwanag and God bless.